Naligo ka kusa. Sige, ayusin mo pagpaligo. Wala, nainitan pala sa. Oh. Ayan, naligo na kusa siya. Oh, sige, ayusin mo ha. Ligo ka na dyan. Ligo kusa yung aso ko. Dito na. Wala, nainitan siya ay. Hala. Mainit ba? Mainit? Tuwa. Mainit? Naligo ka man kusa. Dapat magsabon ka. Ari o sabon. Abot mo nga yung sabon niya. Bilis. Sabunan mo yung katawan mo. Ito yung sabon mo, oh. Oh, sabunan mo katawan mo, bilis, oh. Dapat marunong ka na magsabon. Lang aso ko, ay, kaluoy. Nainitan pala yan. Tuwa. Ay, tuwa. Tuwa. Nainitan ka pala. Hala, ay, tinutok niya yung katawan niya sa ano. Hala, ay. Pahinaan muna natin kasi yung gripo, sayang yung tubig. Urong doon man siya, do urong na. Ay. Yan, ganun. Hala, nainitan ka? Nainitan ka, ha? Uy! Shh! So, kinag... Nainitan ka, ba't ka niligo dyan? Ha? Nainitan ikaw? Dapat yung ulo, ulo doon ang buhusan mo, hindi yung katawan. Ha? Dito, doon, doon, sa kabila doon. Yan. Yan ka dyan. Hala, nainitan siya bala. Hala, naligo sa kusa. Hala, naligo kusa si Tuwa namon. Mainit bala. Ganun talaga ang buhay. Kami nga gusto mag-swimming eh. Kaya lang di namin afford mag-swimming. Ay! Ay! Nainitan ng aming baby. Naligo kusa. Guya. Urong mo dun katawan mo. Ay, sabunan mo na kita. Ah, tapos mag-ano ka na lang ng katawan. Hmm. Buhusan mo yung ulo mo. Dito dapat, oh, ang gripo dapat dito. Na. Ganun dapat. Eh, magsasayang ka lang dyan ng ano. Wala, ay, kanami sa akong ido na initan na siguro. Kusang lumapit sa gripo. Hala, nainitan talagang ido ko, ay. Hala, love. Yung aso natin, love, nainitan, love, naligo kusa, love. Love, nainitan si, si Towa, naligo kusa. Oh?
Naligo siya kusa, labo. Nung binuksan kong gripo.
Sanay na kasi yan.
Ha?
Sanay na kasi yan naliligo, kaya nahanap-hanap niya na yan.
Hindi, nung binuksan kong gripo, tapos naiwan ko ba? Pagbalik ko, andyan na siya sa gripo, oh. Ala, kaluoy sa iya. Kasi sabi ko gani eh, wala pa wala pa akong time magpaligo sa iya. Tingnan mo, love, di talaga sa umalis, love. Nakita mo? Oh?
Nainitan yan.
Ah?
Nainitan.
Hmm. Sige, naligo ka na doon. Ay, sabunan kita mamaya. Sabunan kita mamaya, ligo na. Ay, ay, ay. <laughs> Liguan ko na sa anay.